Wow! Mababasa na ako. Wow! Oh! Woo! Hala, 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 hala. Hala! Maaabutan na ako ng tubig. Kaya mo yan. Loko.
Yuhu!
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, eh, kaya mo. Sige, akyat, girl. Akyat, girl.
Ibang level din.
Hmm, gapang.
Dapat. <laughs>
<laughs> Ganyan ako pag-akyat kanina. Eh, kaya ba? Abutin ang pangarap. <laughs> Nasa taas na kami ng rock. Ala, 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 ala. Pagbaba natin mamaya, hirap na hirap ka ngayon pagbaba.
Teka, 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 teka.
Abutin.
Hindi ko na.
Oh, hindi pala. Kaya nga, huwag mo patayin.
Bakit?
Abutin ang pangarap.
Aray.
<laughs> Gala talaga, no?
<laughs> Gala, gala girl.
Gala. Oh, di ba ang ganda?
Yeah.
Oh.
Wow, ngayon lang talaga. Girl, ay mga kabayan, ito talaga.
Ah, mga ikot tayo sa view.
Hindi sa ah,
Ayun. Naku, umaambon na.
yan ang buhay.
Umaambon na.
Beauty. Kuha mo ako ng picture.
Wait lang ha, kaikot muna ako. Umaambon na.
Yan na yung ano eh, yung kape de, dako, dakural.
Kape de Coral. Di, ano ito?
Ayan yun, no?
Parang pulo ito sa likod yung kas... Dito, no?
Yun nga! Yun, oh.
Oh, yeah, yeah.
Yung lugar na.
Akala ko ito kay pulo to eh.
Ha?
Pulo lang na siya.
Yung lugar na, ay, ito, ito, ito.
Nasa gitna lang siya. Oo, yan.
Pulo lang to?
Pulo lang yan. Nasa gitna siya.
Wow.
Ang sarap sanang pumatong doon kasi mataas na eh. No?
Saan?
Yan ito.
Huwag kang pahamak.
Pahamak garo. Ikot na, umaambon na, may gulay.
Kailangan, kailangan tumakas na.
Takas na. Umaambon na.
Layas na mga kaibigan.
Mga kaibigan ko.
Dahil umaambon-ambon yung salamin ko, nababasa na.
Oo nga, napil ko na. Pipicturean kita dito na lang sa akin.
Hi.
Parang dito na lang. Para photographer, pahingi din photographer.
Thank you. Ay,
Pahingi din photographer.
ikaw din, girl.
Yeah.
Oh, ayan, ang ganda ng bato.
Okay. Oh.
Eh, mukuha pa ko, bibi. Butangkas lang ko siya sa bato.
Oo. Kaya dire oh, doon to sa dagat.
Para sa pinakaluma.
Oh. Ayan, lapit ako doon sa dagat. Eh, sa dagat daw sa tubig.
Wala, may natirang shoe, ano oh, sole ng sapatos. Agoy, agoy. Lapit lang tayo ng konti. Video lang tayo ng konti and then uwi na. Aray ko. Kay kaulanon na talaga, kaulanon. Kaalam nyo ba yung kaulanon? Okay. Yan, ito yung dadaanan ko. Yung isa, andun pa yung isa oh. Nag-i-erase ng mga iilang videos kasi na full na ang kanyang memory. Ayan! Wow! Wow! Hala, ang ganda! Wow! Woo! Lapit pa tayo. Wow! Mababasa na ako. Wow! Oh! Woo! Hala, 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 hala. Hala! Maaabutan na ako ng tubig. Wow! Grabe oh. Oops! Wow! Woo! Oh, nasa aking malapit na. Hala, ang lakas ng alon oh.
Wow. May ibon. Wow. Woo! Wow. Love it. Okay, lipat tayo ng location. Lipat tayo, lipat.